Tingnan nyo po, Ang oh. ginagawa niya. Oh. Mm. Sarap ng buhay, oh. Mm. Mm. Pakaskas-kaskas, oh. Mm. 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 Beautiful, beautiful, beautiful eyes pa siya, oh. Mm. Beautiful, beautiful eyes pa siya, oh. Bang ginakaskas siya ni mama, oh. Mm. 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 Ay, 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 beautiful eyes. <laughs> Sarap ng buhay ng love-love na yan kas-kas-kas-kas lang ni mama, mm, -mm. tarap tarop the boy ni Maya, tarap tarap tarop turu, si pono, tarop laaway, tarop laaway, tarop laaway, hmm, tarop laaway, tarop laaway, tarop laaway, tarop ni Maya, mm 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 boy pagkas-kas lang ni si Maya, mm mm, mm, -mm. mm, -mm lalo pag bumika, lalo pag bumita ang bruha. Mm, -mm, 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 -mm. Hmm? Kain ka na, Mac. Tara na, kay alis na sa si Mama.